Ito ngang pagpalagay ng ngipin sa ICI.
Hmm.
Dapat diyang ginawang priority bill ng presidente.
Iniipin, wala kang pera eh. This is Truth on the Line.
It has to be quick. It has to be decisive.
Hmm.
It has to be dramatic.
Nakikita ba yan ng ICI? Yan. Isang bagay yan na nababagalan ng ang mga tao. Although may konting problema, no?
Yes.
Di ba? Nakausap naman natin si Bre.
Walang budget.
No budget. Zero budget.
<laughs> Walang budget.
<laughs> Pero sa tingin mo, kasi for the first time, ha, nagpe-press conference na si Justice Andres Reyes, di ba?
Oh. Yes. Oo.
At yun na nga, malapit na tayo makapag-livestream sa susunod na mag-hearing sila, di ba?
<chuckles> Linggo.
Kasi wala naman daw hearing ngayon. Kaya wala <laughs> live stream.
<chuckles> Yeah.
No? Sa tingin mo, they are feeling it.
Yeah, I think they're very, halimbawa yung meeting ni BBM 2 Wednesdays ago with the Catholic Bishops Conference of the Philippines. Isa yun sa mga hiningi nila. Tingin ko nakatulong yun, no?
Ah.
Mismo yung Catholic Church ay pinipressure yung gobyerno na i-livestream yan. Isa yun sa kanilang request.
Oh, Ronald, binanggit mo na rin lang yan. Can you tell us more about that meeting? <laughs> Hindi siya masyadong ano hindi masyadong nalalaman ng mga tao yun na nakipag-usap yung mga obispo.
<laughs> Oh, hindi. Oo. <laughs> Oops.
Hindi na, oops, eh, naumpisan mo na.
<laughs> Oops.
Sige na, transparency.
<laughs> Yeah.
Oh.
Well, yung mga bishops humarap kay presidente para gawin nila yung mga demands nila tungkol dito sa anti-corruption, no?
Oh, sige, who, what, where, when, how?
Na yeah.
Saan nangyari?
Yeah. Hindi ko sure pero baka sa Malacanang, no?
<laughs> Oh, sige, sige.
Baka sa Malacanang, tapos yung isang humarap diyan, yung alam ko, yung head ng Caritas, si Bishop Colin, no?
Did they ask for the meeting or were they invited?
Tingin ko pareho naman silang nagsalubong. Nagsalubong naman sila dahil concerned yung mga bishops na nagkasama sa organizers ng September 21 rally na ilatag yung kanilang mga demands sa gobyerno.
Okay. Okay. Mm. Mm.
At isa nga dyan, yung gawin transparent yung ICI investigations at saka hearings, no?
Mm.
Isa dyan ay bilisan. Bilisan itong proseso na ito sa mga kaso, no?
Mm.
Dahil ang tingin nila ay ganun nga, impatient ang mga tao at pwede itong i-hijack ng ibang mga extra constitutional forces. <sniffs> No?
Ronald, 3 weeks ago to nangyari, you're saying?
Yeah. 2 weeks ago. 2 weeks ago.
2 weeks ago, okay. In Manila, ha?
2 weeks ago yan. Oo. Oo. 2 weeks ago.
Okay.
At tingin ko, in general, parang masaya naman ang both sides dun sa naging resulta ng meeting na yan.
Hmm.
At posibleng magpatuloy yan next month. No? At bubulong ko lang sa'yo kung ano yung mangyayari susunod.
O sige na, lakasan mo. <laughs> Lakasan mo yung bulong.
<laughs> Oo.
May microphone. Sige, pakibulong na.
Dahil pinag-uusapan din kasi yung gusto ng simbahan, yung Truth Commission.
Ah, okay.
No? Na Kailangan dyan ng kwan eh. Lulunsad dyan ng civil society at saka church next month. Pero kinakailangan dyan ng batas. No?
Hmm.
Katulad ng Truth Commission noong panahon ni PNoy na na-shoot down ng Supreme Court.
Hmm.
No?
Oo.
Isa yun sa dahilan dun sa nangyari kay Corona. <laughs> Diba?
Yes, oo.
So ngayon, kailangan uli ng batas dyan, no? Na sa Truth Commission, dahil ang hirap kasing mag-heal yung bansa kung hindi mo na haharapin. Ano ba yung nangyari? Ano bang nangyari sa Tokhang? Ano bang nangyari sa martial law?
Mm.
Ano bang nangyari sa ganyan? Parang long delayed eh, yung proseso. Kaya hindi nag-heal yung bansa.
So the Truth Commission will be about what? Hindi lang 'tong flood corruption.
The Truth Commission is about human rights, hindi lang corruption. About human rights, no?
Ah, okey.
Halimbawa ay in general, lahat ng violation of human rights haharapin diyan, no?
So from when?
Oo. Hanggang sa kasalukuyan, no?
Hindi, simula simula kailan?
Hanggang nabago na yung konstitusyon, 87, no?
Ah, okey.
Pero siyempre may focus 'yan. Ang magiging focus niyan yung Tokhang. Dahil yun ang nakasala ngayon sa ICC eh, yung crimes against humanity.
Hmm.
Ito yung first time na naging nakilala ang Pilipinas for crimes against humanity, di ba?
Oo nga, oo.
So, posible doon magsimula, no? So, maganda yung ganitong dialogue dahil hindi naman nagmamatigas yung gobyerno. Tapos, very aggressive naman yung simbahan na ito ay ilatag, no? Ang mga demands nila. Hindi lang to simbahan, civil society rin nagtutulak nito. Kaya yung meeting ng Wednesday ay focus yun doon sa corruption.
Wednesday last week.
2 weeks ago, no?
2 weeks ago on a Wednesday.
Kaya focus yun dito sa corruption issues.
Okey.
Ano yung mga demands nila na nilabas nila noong September 21. Parang pinresent nila sa presidente.
Hmm. Mm.
At nakita natin yung resulta, biglang nagbukas yung ICI. Hindi ko sinasabi na may relasyon yan doon.
Yes. Oo nga.
Pero <laughs> yun yung parang, oo.
In-announce nila, oo.
Yun yung isa sa demands nila.
Mm. Pero ano yung konti pang detalye lang ng komisyon, ah. Sino kaya ang magiging members nun? Saka kung saka-sakali, kasi parang napaka-broad, Ronald, ah. Bakit nila gustong anuhin yun kasi nasa ICC na, eh. Ano yung magiging role nun? Magiging parallel investigation ba siya o ano? In the first place, wala na tayong jurisdiction ngayon kay President Duterte. Hindi yan ibabalik sa atin ng ICC, eh.
Yes, pero ang makakasuhan kasi sa ICC ay yung pinaka-principal. Eh, ang daming kasama sa mga pumatay eh.
Ah.
Di ba, libo-libo yan eh.
Mm. Oo nga.
Marami yan, barangay captains, police, mga police, di ba?
Mm.
Mga high government officials na kasama dyan. Yung ba ay itatabi na lang?
Mm.
<laughs> Parang ganun yung habol mo sa Truth Commission. Hindi naman lahat paparusahan, pero at least i-confront natin itong scar na ito, itong wound na ito sa ating national consciousness, o sa ating bansa.
Mm.
Yun ang habol ng Truth Commission, et cetera, et cetera.
So, kailangan na ng batas, ano?
Kailangan ng batas. Pwede, lulunsad nila as a movement. Pero ibig sabihin, hindi siya sapat.
Ah.
Kinakailangan mo ng batas kung yan ay magiging Established Truth Commission.
Ay, what do you mean established, permanent?
Oo, medyo habang kanyan, habang umaandar, no?
Mm.
In a way, parang ICI kailangan ng batas eh para magkaroon ng ngipin, di ba?
Yes.
Ganon din yung Truth Commission.
Oo.
Kung wala siyang batas, it's just a movement, no? It's just a movement.
Hmm.
Dito, pag mayroong batas, ibig sabihin yung mga government agencies kinakailangan maglabas ng ebidensya, di ba? Nasaan na yung listahan ng mga pinatay, <laughs> no?
Hmm.
Nasaan na yung listahan ng mga nag-implement? Paano merong 6,000-7,000 na legal killings daw eh, di ba?
Hmm.
Lumaban daw. Tapos sabi ni Boying Remulla, eh yung isa namatay daw sa cardiac arrest tapos may tama ng bala sa ulo, <laughs> di ba?
Yeah.
Gaano karami yung gano'n, no? Gaano karami?
Oo.
Sabi ni Dr. Fortun, eh sa daming namatay, eh parang mabibilang mo lang sa daliri mo yung autopsy.
Yes.
Di ba? Yung mga ganun ba? Kailangan lumabas lahat yan eh. No? Kailangan lumabas lahat yan. Sino mga barangay officials yung nagbigay ng listahan ng mga papatayin?
Mm.
No? Sino yung nagpondo? Saan nanggaling yung pera? Di ba? Saan nanggaling yung desisyon na ito yung mga titirahin? Yung mga ganun, kailangan lumabas yan eh.
Anong reaction ni President Marcos? I mean, kahit hindi pro or con, ano lang mga komentaryo niya?
Hindi pa nagaganap yung meeting na yon.
Oh.
Sa kung pa yon, sa next month pa yon.
Ah, gano'n.
No, yung naganap pa lang yung anti-corruption.
Ah, anti-corruption pa lang. Okey.
Kaya wag niyo munang ilabas sa Philippine Star.
<laughs> Naka-live tayo, ah.
<laughs> Of course.
Naka-live tayo.
Of course.
<laughs> Hindi, pero unang-unang sasabihin niyan medyo destabilizing yan kung ganyang karaming tao ang sasabit, eh, 'di ba?
<laughs> Well, pa naman yan, ika-calculate naman yan. Eh. Ika-calculate naman yan. Pero, biro mo, yung makakasuhan lang ng ICI, at most, 3 tao.
Oh, tatlo.
<laughs> Sa dami ng napatay, di ba?
Oo nga. Saka hindi ba mas madali nga daw kasi 'yon, hindi ba?
<laughs> Oo. Para sa ICI, no?
So it's for ICC.
Yeah. ICC pala. Para sa ICC, di ba?
ICC. So, oo.
Oo. Pero, halimbawa, ngayon, sino yung mga nasa government of, nasa position of influence na kasama dyan?
Hmm.
Kailangan ba manatili sila sa position na yan?
Mm.
Di ba? At the very least. Kahit hindi makulong eh. Di ba? Eh, tanggalin mo naman sa posisyon yung mga nag-order niyan, yung may kagagawan niyan, di ba?
So 'yan yung magiging agenda ng susunod na meeting.
Posible.
Mm. <laughs> Mas nakakatakot yang mga anong yan, ah, puro puro patay-patay.
<laughs> Ito ngang pagpalagay ng ngipin sa ICI, dapat diyang ginawang priority bill ng presidente.
Hmm. May ipin, wala kang pera, eh.
Di ba? Priority bill. Yung walang pera, pwede ka magbigay ng yung kalahati ng budget mo, kunin mo sa intelligence fund ng presidente, 5 billion yun eh, <laughs> di ba?
Hmm. Hmm.
So, magaganda pa ang image ng intelligence fund mo dahil ginamit mo para dito. Di ba? Ang bilis nun eh. Pwede mong gawin overnight yun eh.
Yung 40 million hinihingi, o, bigay mo yung 10 muna, 'di ba?
40 million lang yung hinihingi nila, di ba?
Para lang umandar, no? Eh, walang staff, walang abogado, walang security.
Kaya wala sila abogado.
Kalaban nila malalaking sindikato, wala silang security. 'Di ba?
Kaya sinasabi ng mga tao, pabayaan na lang ang ombudsman.
<laughs>
Hindi, medyo maaawa ka rin sa ICI, ano? <chuckles> Damned if you do eh.
Yeah.
<laughs>
Oo, kaya gawin na ng presidente. Tinayo mo yan eh. Eh di put your money where your mouth is.
Pangatawanan mo na.
Kunin mo sa intelligence fund, barya lang yun. Bigyan mo ng 10 million. Hindi yan mahabang proseso. Halos overnight. Habang pinoproseso sa DBM, yung 40 million na budget nila. Yung bill na nakafile sa Congress, giving them powers na ano ka magsasubpoena, eh hindi ka naman pwede.
Hindi siya actually giving powers eh.
Hindi ka naman pwede.
Hindi nila tinatake up yan eh. Ang inaano nila yung kay Kiko eh. Yung Independent People's Commission, gumawa na lang ng bago.
Di, iba pa yon, iba pa yon. May dalawang bill yan eh.
Oo.
Yung Independent People's Commission na yung mga tao ay makakakuha.
Oh, mas may suporta yan actually eh. Oo.
Itong kay Leila de Lima, binuo ito ni Leila pagkabuo ng ICI.
Yeah. Yeah, that's sa House yan. Oo, sa House yan.
Oo, iba yon. Oo, iba pa yon, no, na paano magkakaroon ka ng subpoena, ng magsasubpoena ka, wala namang contempt powers, hindi ka pwede magpakulong.
Sa House. Sa Senado, walang ganun eh.
Eh di, hindi lang ako pupunta kahit i-subpoena mo.
Hindi siya pinick up ng Senate eh. Hindi siya pinick up ng Senate.
Well, kung ginawang priority bill yan ng gobyerno, pipick upin yan.
Oo.
Ng presidente, ha?
In fact, parang mas may interest nga sila doon kay Kiko, yung ano, Independent People's Commission.
Oo.
Oh, but anyway, ano pa pang low-hanging fruit?
At si Kiko Barzaga mukhang matatanggal eh. Dito sa Ethics Committee eh, no? Hindi yan biro ah, yung matatanggal siya dyan.
Oh. Eh hindi niya ano, hindi naman niya pinapansin.
Oo nga. Eh, kung naman siya.
Oh. Oh.
<laughs> So, <clears throat> well, itong kwan, no, pag-reform ng budget process, no?
Ano pa pwedeng gawin? Low hanging, low hanging. Yeah.
Yan, pwede nilang gawin yan, no? <clears throat> Dahil diyan ang gagaling itong mga galit ng tao eh, no? Na napakabilis magnakaw, napakadali, no? Napakadali magnakaw. At actually, yung ombudsman, yan yung isang role niya, no?
Yes.
I-check maigi yan. So, pwede mo nga i-strengthen yung ombudsman.
Yeah, wala siyang power over ano ha, over members of Congress and ano.
Yes.
Tama 'yon eh.
Oo.
Actually, ang ini-issue dun sa case ni Joel Villanueva, eh bakit pinatakbo siya ng COMELEC? Kasi yun ang sinasabi ng mga senador noon, hindi namin masusunod siya sa ombudsman kasi wala siyang disciplinary power over us. Kaya lang, ang sinasabi nga ni ano, bakit siya pinatakbo na merong ganon na dismissal order?
Pero yung COMELEC, pwedeng gawin yun.
Di ba? Yun ang tinatanong. Kaya siya naging senador eh. Naging congressman siya, tinanggal siya, Permanently disbarred.
Dinismiss. Oo.
Yon. Bakit siya pinatakbo ng COMELEC? In fact, tanungin natin si Chairman Garcia kung bakit nangyari yon.
Oo nga, oo nga. Eh, sasabihin na naman ni Chairman, "Hindi, ministerial lang kami." No, so hindi nalito ko na naman.
Hindi. Nag-file ka ng ano eh, ng candidacy eh.
Oo. Oo. Sasabihin na naman nila, eh, nag-perform naman, napuno naman niya yung requirements eh, no?
Di ba? Oh.
Yung ganyan-ganyan, et cetera, et cetera. So gaganon na naman ni Chairman Garcia yan eh, no?
O nasa COMELEC na rin lang tayo. Ano ang pwede, apart from, yun ang tinatanong din ng mga tao, may mga paparusahan din ba dyan sa mga kontraktor na yan na nagbigay ng mga kontribusyon dito sa mga tao na matataas ang pwesto ngayon?
Well, hindi mo kailangan ng kwan dyan, bagong batas. Present law yan eh. Omnibus Election Code yan eh. Di ba? Pati nga itong si Leviste, kailangan nila i-check yan eh.
Yes.
Dahil nagbigay kasi siya ng 100 million sa kanyang nanay habang siya ay may franchise sa gobyerno.
Hindi kasama, binanggit.
Bawal din yun.
Yun na nga sinabi ni Chairman Garcia.
Oo. Bawal din yun. So yan yung mga iimbestigahan nila. Kung wala silang magawa dyan, eh dyan sila masisira. Dahil hindi yan bagong batas. Existing na batas yan.
Yan ang tinatanong ng mga tao.
No?
Ang daming malalaking mga tao na kasama.
Oo.
Ano pag in-enforce mo, laki-laki ng medyo marami-rami yung mawawala sa Senado, unang-una.
Oo.
<chuckles> Tapos baka tamaan din yung mga, pati local government, sabihin na natin.
Oo. Oo.
And of course, congressmen, at least 67. Ewan ko kung saan nila nakuha yun, ha? Hindi nagbabago yung figure na yun eh.
<chuckles> Oo, oo.
67 congressmen, that's about, ano yun, 1/5, no?
Oo, hindi lang.
Hindi, 300 plus yung ano eh. Oo.
Oh, 300 plus. Oh, yeah.
Oh, tama, di ba?
Mga 1/4, mga 1/4 yan ng buong Kongreso.
Oh, ng ano, ng members ng House. Anong gagawin mo diyan, di ba? Kaya yun ang tinatanong, di ba? Magiging overcrowded yung Quezon City Jail.
<chuckles> Mukhang gagawin nila dyan, magfo-focus muna sila dun sa mga may big ticket corruption cases. No? Doon muna sila. Siguro less than 10 yan. Diyan sila magfo-focus. No? Nai-imagine ko lang kung sino yung mga yan. <laughs> Yung hindi lang si Zaldy Co ang nakalabas ng bansa.
Oh.
May mga ilan pa na nakalabas na makakasama dyan sa top 10 nakakasuhan.
Yun na nga eh. Oo.
No? Oo.
Oh, makukuha pa kaya natin si Zaldy Co, pati eroplano niya lumipad na.
Dahil, well, gumawa rin yung Supreme Court. Nakita mo ba? Yung extradition na nila, decision na para
That's for extradition request to us. Yan.
Oo.
Hindi yung request natin na ano, oo.
<chuckles> Pero kung papalakasin mo kasi yung extradition request to us, quid pro quo yan eh. Di ba? Eh, pwede ka rin mag-request sa kanila. Oh, pinalakas namin. Eh, bilisan nyo rin.
Eh kung nandun siya sa Portugal.
Halimbawa, ang bilis lang naman. Treaty lang yan eh. Gagawa ka ng extradition treaty with Portugal. Presidente sa presidente lang yan mag-uusap. Di ba? Tapos papaaprubahan.
Pwede. Sa bagay, Timor-Leste, nakapagpa-extradite tayo eh.
Di ba? Oh. Wala rin kwan yun, di ba?
Oo.
Oh. So pwedeng gawin yan eh. Alam ko Singapore wala rin tayong extradition treaty eh.
Pwede kang mag-request. Oo.
Oo, pero pwede kang mag-request. Ulo sa ulo yan eh. Di ba? Oo.
Saka we can course it through the ano, no, through ano to, Interpol of course.
Pero kailangan may masampang kaso para ma-cancel yung passport. Yung mga ganun ba na mga low-hanging fruits na pwede lang gawin? Di ba? Yun yung sinasabi naman natin, mga low-hanging fruits. Comelec. Halimbawa ito mga party list na ang pangalan, programa ng gobyerno.
Yun na nga.
<laughs> Bakit hindi ma-disqualify yan? Ito mga party.
Wala daw kasing rule eh. Hindi, sabi ni Chairman Garcia sa atin, di ba?
Oo. Oo, oo.
Sa susunod na eleksyon, bawal na yan. Kung gusto nila ako i-demanda, eh di maganda para magkaroon ng jurisprudence.
Oo. Well, doon may rule dyan eh. May jurisprudence yan, yung MAD party list dati na may program sa gobyerno.
Oh.
Yung MAD kasi parang, oo.
Eh, bakit nakalusot yung marami-rami yan, ha?
Kaya nga, sinasabi ko, doon sa mga pangalan, meron niyang existing law. Implementation lang yan. Yung mga bilyonaryo na party list, iba yon, <laughs> no? Baka kinakailangan ng a new law para dyan. Dahil dapat marginalized sector siya eh. Eh, puro contractor <laughs> yung mga party list, di ba?
Oh.
So, yung mga ganun ba, meron kang pwede nang i-implement ngayon based sa Omnibus Election Code, based sa laws ng party list, tapos meron kang kailangan baguhin, no? Na sabi mismo ni Chairman Garcia, pwedeng mag-file kayo sa Supreme Court na para maglabas sila ng kwan, no?
Yes, para nga daw magkaroon ng ano, ng ruling. Oo, he's actually encouraging people eh. Oo.